Good day, Pinoy Mommies! For today's video, ang pag-uusapan natin ang sipon at maplemang ubo sa bata. Ang problem po, pag sinisipon si baby, hindi makapag-blow yan. So, ang tendency, naiipon po yan dito, nagkakaroon ng clogged nose, congested, kaya naman hirap matulog yan sa gabi or irritable. Pagkatapos nun, dahil nga naipon na yung plema dito sa ilong, magiging plema na po yan sa lalamunan niya at doon uubuhin si baby. So ano nga po ba ang pwede natin gawin habang wala pa tayong gamot, habang wala pa si baby sa clinic or sa hospital? Kung gusto niyo po ng mga ganitong video, parenting tips, pedia tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do like the video, share the video, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Pag sinipon si baby, mapa newborn man yan hanggang matanda na, the number one that you, mommy, should do is to cleanse the nose. Now, paulit-ulit kong sinasabi ito sa mga videos ko, kailangan linisin ang ilong ni baby. Kung meron po kayong nasal aspirator or yung panghigop man lang sa sipon, pwede niyong gawin yun ka-spray nyo kay baby. Hanapin ko yung video dito na ginawa ko rin kay baby ito eh. Ini-sprayan ko siya tapos sabay aspirate or suction sa kanyang ilong. Kahit naiinis siya, kahit irritable siya, kailangan kong gawin yon para, alam niyo yun, yung maging maginhawa yung kanyang paghinga.
Rico.
Guys, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito, meron tayong nasal aspirator. Meron akong pang spray. Ayan, kahit naiinis siya, kailangan nating alisin yung sipon. <laughs> Wait lang. Ayan, oh, ayan, lalabas yung... Oh, dami. Dami. Oh, dami. After nun, hug nyo na siya. <laughs> Sino doon? Si daddy mo. Si daddy na gone. Daddy. Daddy daw. Daddy, daddy. Marami din nabibili sa online yung pag-suction ng nose, yung paghigop ng sipon kay baby.
Very good. So, meron nga iba mga mami na sinisip-sip talaga nila yung sipon ni baby para daw yun, lumuwag yung paghinga niya. Pwede niyo pong gawin yon 3 to 4 times a day or every time na makita niyo nahihirapan si baby. Pero usually, at least 3 to 4 times a day pag morning, kagising niya, kapag tanghali, hapon, bago siya mag-afternoon nap, and gabi na bago siya matulog. Second, kapag nakikita niyo congested yung ilong ni baby or clog yung ilong ni baby, gawin niyo kapag matutulog na siya, kailangan meron siyang pillow na malaki, yung pangmatanda. So, 1 to 2 pillows, magiginhawaan po siya. Dahil mapapansin nyo, irritable yan eh. Naghahanap yan ng pwesto, di ba? Hindi siya makatulog, naiinis. At kayo mga mami, anxious na rin dahil syempre gusto nyo nang matulog si baby, pero nakita nyo hirap na hirap pa rin siya at obviously, dahil yon sa sipon niya. So, makakatulong po sa kanya yung matutulog siya sa mataas na pillow, 1 to 2 pillows. Number 3, another home remedy. Kung toddler na si baby at makakapag-follow na siya ng command, pwede po kayong magpa, ano tawag doon? Suob yata ang tawag doon. You can let your baby inhale sa steam. No? May mainit na water and then magsusuob yata ang tawag doon. Basta, tapos yun. <laughs> Hindi ko pa na-try sa baby girl pero nababasa ko naman sa mga research na recommended naman siyang gawin dahil hindi naman nakaka-harmful kay baby. Huwag lang masyado mainit na baka ma-burn si baby, okay? Next remedy is vapor rub. So, pwede nyo pong gawin yon kay baby provided na kinabukasan, i-wash nyo na yung vapor rub sa kanya kasi baka magkaroon siya ng dermatitis, baka hindi niya hiyang. Pero para lang maginhawaan yung paghinga niya, pwede kayong magpahid ng vapor rub dito. And according naman sa research, talaga namang nakakatulog si baby dahil nagpahid si mommy ng vapor rub sa kanya. So yun, yung ginagawa natin yun, supportive treatment lang yun. Hindi talaga yun yung gamot para dun sa sipon niya. Dahil kung sa sipon yan, ang most common cause ng sipon naman is viral, kusa lang mawawala yan. Ang magiging problem natin dito kapag inubo na si baby. Para naman po sa ubo, ang maaari niyong gawin is magpa-usok kay baby. Either plain NSS na nebulizing solution or yung gamot na talaga ng salbutamol. Kung meron kayong nebulizer, mas maganda. Pero kung wala, pwedeng bumili at kung namang titipid, pwede po kayong humiram sa center or humiram po kayo sa mga kapitbahay or sa mga kamag-anak. I-reassess niyo po siya at kung hingal pa rin si baby, Doon pwede na po siyang dalhin sa emergency room. Pero kung hindi naman, pwede niyo pong gawin ito at least 3 times a day. I-remind ko lang po kayo na kapag ginagawa niyo na to at least 3 days at andyan pa din yung ubo at sipon ni baby, please visit your pediatrician. Next na remedy na ipapagawa ko po sa inyo kapag nagpapausok kayo para rin maginhawaan si baby sa kanyang ubo is yung tinatawag kong chest physiotherapy or CPT. Ito po yung pagtatapik natin sa likod ni baby at saka sa harap. Kung wala po kayong pangtapik, pwede niyo pong gamitin itong kamay nyo na ganito yung itsura. And then, kaya pala nandito ito ay demo ko sa inyo. <laughs> Ito. So, kung ito si baby habang nagpapausok siya, yung kamay ninyo, itatap nyo lang po yung likod niya. At medyo mild pa lang itong pagtatap ko sa likod. Dapat malakas talaga. Ganito. No? So, kung hindi nyo narinig, hindi nyo siya masyado na-appreciate. Ganito talaga. Ito yung back ng baby and then ganito po kalakas. Hindi naman siya masasaktan. Alam ko yun yung tanong nyo agad. Hindi siya masasaktan. Kasi kung bakit? Dahil yung phlegm na naiipit dun sa bronchioles niya or sa daanan ng hangin, while tinatapik niyo yung likod ni baby, umaakyat po yan. Hindi po nahuhulog, umaakyat po yan. Di ba kapag nanochoke yung baby, ginaganito din siya? Dahil kung ano yung nag-obstruct dun sa daanan ng lalamunan, umaakyat po yan kapag tinatapik natin yung likod niya. Pwede rin po natin siyang tapikin sa harap. So, magkabilaan. 1, 2, 3. Habang nagpapausok, tapos iharap siyang ganyan. Dito medyo mahina lang. Pero kailangan medyo lakasan ng konti, pero mas mahina compared dun sa likod. Okay, habang nagpapausok. And then, after din magpausok, ganun din. So, malaki po ang tulong niyan. Promise. Okay? So, ang tawag po doon is chest physiotherapy. At ginagawa din po yan sa hospital, lalo na kung maplema ang likod ni baby. So, sana po nakatulong po sa inyo to. Kung gusto niyo po ng mga ganitong video again, please do like, share, and subscribe to our channel. Bye-bye!